Hello, hello, Pisces Collective. Ako po si James from James Tarot PH. Ito po ang inyong weekly reading for November 10 hanggang 16. So mga Pisces, let's begin. Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Ace of Wands. Beautiful. In the area of what you want, you have the Page of Pentacles. Lovely. In the area of what you need, you have the Page of Swords. Wow! Learning something new, having something new. Ano kaya yan mamaya? Sabay-sabay natin alamin. In the area of what's affecting your current energy, you have the King of Cups. In the area of your near future, you have the Four of Cups. Beautiful. In the area of your challenge for the week, meron po kayong Two of Wands. In the area of your fortune, you have the Nine of Swords. Napakaganda nito. Nasa fortune area mo, ibig sabihin, may solusyon na ang problema mo. Congrats po. In the area of your divine messages, you have the Judgment card. At ang outcome nyo po for the week, eto yun mamaya. Sabay-sabay po natin siya babasahin at the end. But first, mga Pisces, thank you, thank you, thank you po sa mga donations po ninyo. Saka po sa mga hindi nag skip ng ads. Yan lang po yung only way para po supportahan nyo ako every time na meron po tayong free reading for Pisces. So from the bottom of my heart, thank you, thank you, thank you po for not skipping the ads. So, at the background of your energy for the week, the Justice card. Beautiful. This week, Pisces, sinasabihan po kayo ng iyong spirit guides na gawin mong energy in yourself, in your life for the week, ay yung mga tamang hakbang. Ano ibig sabihin nun? Right step, right consequences. Para daw hindi maging confusing or komplikado ang mga bagay-bagay sa buhay mo this week, importante na aralin mo daw muna ang bawat step mo, pahakbang, para hindi ka magkamali or hindi masira ang diskarte mo. Kasi minsan hindi natin maiiwasan, sometimes we do things because of our emotions, akala natin tama, pero hindi natin tinimbang muna bago natin kinilos, parang ganyan. And your spirit guides are telling you, kumapit ka sa katotohanan this week. Huwag kang basta-basta magde-decide, magsasalita, or kikilos nang hindi mo muna inalam yung buong sitwasyon or buong impormasyon bago ka gumawa ng hakbang. For example, sa opisina, sinabihan ka ng friend mo, "Uy, Pisces, sabi ni boss, ganto ka daw, ganyan ka daw narinig ko." Ikaw naman bigla kang sumugod kay boss mo. Naghihisigaw-sigaw ka doon, sabi mo, "Boss, hindi ako ganyan, hindi ako ganto." Sabi ni boss, "Anong sinasabi mo? Wala akong sinabing ganyan." So, ang lesson doon, kapag may narinig ka about yourself, itanong mo muna, legit ba yung narinig mo? May basihan ba? May pangkakapitan ka bang ebidensya? Parang ganyan. So, This week, huwag basta-basta gagalaw ng walang basihan. Okay? Napaka-importante niyan para sa inyo. At the center, you have the Ace of Wands. This will be your energy, Pisces, for the whole week. Ace of Wands, sinasabi sa'yo na yung spirit guides, this week, you will create something new. Bagong plano, bagong idea na magpapakiliti sa'yo na parang, uy, promising tong idea na to. Uy, parang pwede to. Parang may something dito, parang ganyan. So, antabayanan mo ngayon linggong ito, makakahanap ka ng solusyon sa iyong pinoproblema or parang light bulb moment pagdating sa mga kaguluhan sa isip mo. Kasi parang na-realize mo yung mga dati mong solusyon, dati mong aksyon, dati mong ginagawa para bagang hindi na successful o hindi na ganon ka-applicable sa ginagawa mo. So ngayon makakahanap ka ng right diskarte at yung diskarte na yan, bugsh, magpapapropel sa buhay mo moving forward. I'm seeing you implementing something new. For example, meron kang negosyo. Parang gagawa ka ng isang makabagong atake o diskarte na magpapaganda ng direksyon ng negosyo mo. Parang ganyan. So, kapitan mo this week, Pisces, ha, yung mga bagong idea, plano na mabubuo sa isip mo and be confident ka na i-execute ang planong yan. Kasi baka masayang naman, no? Dumating sa'yo yung plano, dumating sa'yo yung idea, tapos wala kang gagawin. So, baka masayang. Narinig ko dito na parang gawin mo siya habang excited ka pa. Parang ganun. Kasi pag nawalan ka ng excitement sa isang bagay, parang hindi mo na gagawin, hindi mo na itutuloy. So, yun ang sabi sa'yo na yung spirit guides. Siya nga pala, Pisces, saan po kayo nanonood ng ating reading for today? Comment down below. Sa parte po kayo ng Pilipinas o buong mundo, nakikinig at nanonood ng inyong November 10 to 16 reading. Comment down below. Feel free po. Ace of Wands, the King of Cups. Yes. King of Cups here is telling you, you need to be grounded, most especially pagdating sa iyong emosyon. Halimbawa, meron kang biglang maisip na bagong paraan or merong i-offer sa'yo na bagong gagawin or bagong opportunity, maaaring new position, new promotion, new task, ano? And nakikita mo yung potential nito na parang, uy, parang eto na yung chance ko na lumaki o lumago o mag-expand o mag-grow. Baka ikaw ay maharangan ng iyong emosyon. Kabahan ka, matakot ka, mag-alinlangan ka, baka umatras ka. So sabi sa'yo na yung spirit guides, isip ang pairalin. Huwag damdamin. Kasi minsan yung damdamin mo, halo-halo yan. Para yung malaking kaserola na may iba't ibang sahog ng iba't ibang damdamin. So baka mamaya paiba-iba ka ng iyong diskarte at gagawin. So ngayon, kalamayin mo ang iyong puso.
Panghawakan mo ang iyong emosyon para makapag-isip ka ng tama at magawa mo tong direksyon na ito ng tama this time, okay? In the area of what you want, you have the Page of Pentacles. Si Page of Pentacles po, sinasabihan ka na yung spirit guides, alam ko meron ka nang tinutumbok na bagong prospect. No? Parang either you have a new job, a new career, or meron kang pinapanghawakan na project or negosyo. Something na talagang punong abala ka dyan and very, very hands-on ka. Kitang-kita ko rito. So your spirit guides are telling you, kung nakikita mo yan na talagang passionate ka at gusto mong asikasuhin, sabi ng spirit guides mo, make this your top priority. Ilaan mo lahat ng effort mo para aralin to. Kasi baka masayang. Baka mapunta sa iba or mauwi sa wala. Kaya importante yung effort mo. Kaya nga sabi ko sa inyo, pag-aralan, di ba, with the Justice card. Kasi po si Page of Pentacles, ito ay card ng pag-aaral hanggang sa matumbok mo yung buong sustansya ng bagong blessing na darating. Tira mo siya. Kakahawak lang niya ng pentacle na yan. Si Page of Pentacles. Kakarating lang yan. Parang sabi niya, wow, ano to? Ang ganda-ganda. Paano ko to gagawin? Ano kailangan kong gawin para mapatubo ko to, mapalaki ko to, mapakinabangan ko to? So, ang payo sa'yo na yung spirit guides, aralin mo. Pagtuunan mo siya ng pansin. Some of you, parang kailangan mag-training or mag-undergo ng supervision with someone para yung tamang gagawin mo ay sakto sa outcome na hinihintay mo with this new opportunity. Okay? The Page of Pentacles, the Hermit card. Yan. Hermit card, you need to know the answers. Nakita ko rito yung para bagang gulong-gulo ka. <coughs> Nakita ko na parang you are actually asking yourself, paano to, paano to, paano to, hindi ko alam. Naguguluhan ka. And you don't know how to manage this thing. Maaring iniisip mo, hindi ka swak dito, o hindi ka pa ganun kabihasa, hindi ka marunong. Your spirit guides are telling you this time, kaya mo. At mahahanap mo yung tamang sagot, tamang solusyon. Ang kailangan mo lang, Pisces, this time ay kalma. Kumalma ka with the King of Cups. Kasi kung masyado kang aligaga, takot, pressured, mas lalo kang maguguluhan at hindi mo mahahanap yung sagot. Pero once na sabihin mo sa sarili mo, okay, aralin natin to, upo lang tayo, relax lang tayo, doon dadaloy sa'yo yung tamang hakbang para maasikaso mo na yan. Okay?
In the area of what you need, you have the Page of Swords. What you need this time, Pisces, ay maging matanong. Okay? Kalkalin mo, huwag ka nang mahiya. Kung dati hiyang-hiya ka lagi magtanong, tumawag, mag-seek ng help, or klaruhin yung mga bagay-bagay, kasi before natatakot kang sabihan, ang kulit-kulit naman mo naman, Pisces, nasabi ko na. Minsan ayaw mong lumabas na parang engot o mahina, ang kokote, lalo't higit kapag nagtatanong ka, no? Ayaw mong isipin nila na ang bagal-bagal mo pumick up, no? Pero sabi sa'yo na yung spirit guides, mas mabuti nang alamin mo ang lahat-lahat bago ka kumilos. Para hindi masayang effort mo, ang time mo, ang money mo. Okay? Mas maganda nang inaalam mo siya. Sabi dito, hindi naman tayo lahat ay mayamang tao na marami tayong chances para magkamali, di ba? Hindi naman tayo ganun. So, sometimes you only have one chance to do something right. So, ang kailangan sa iyo, Pisces, alamin mo muna ang lahat. Magkalkal ka, mag-research, magtanong, tumawag ka na. Kung meron kang hindi naiintindihan, iklaro mo para lahat ng gagawin mo ay matibay ang pundasyon. Okay? Page of Swords, nakita ko rin dyan, sabi sa'yo na yung spirit guides ay wag mo daw hayaan na yung pride mo ay makaharang sa opportunity mo na mag-grow. Kasi kung iniisip mo lagi, ay alam ko na yan, alam ko na gagawin ko dyan, hindi ko na kailangan magtanong. Tapos bigla-bigla kang papalya. So, sayang, di ba? So, ibaba mo ang pride mo kapag meron ka pang dapat matutunan, be humble enough to learn more. Okay? Page of Pentacles, the Seven of Wands. Siya nga pala, bago ko ito linawin, Pisces, ito po ay weekly reading. So kung meron po kayong mga problems na gusto mong masolve, isulat mo yan sa baba para masolve na this week. For example, I claim na this week matapos na yung utang ko kay kumare. I claim this week matapos ko na yung bayarin ko sa school na mga anak ko, mga ganyan. So, isulat mo yan sa baba para masolve na yan, okay? In your what you need, Seven of Wands, clarifying our Page of Swords. Sabi sa'yo na yung spirit guides na yung iyong desisyon, ang iyong papanindigan this time, kailangan mo daw yan panindigan at patunayan sa kanila na tama ka. So para daw mapanindigan mo yan at mapatunayan mo sa kanila na tama to desisyon mo, kailangan mo talagang maghanda, mag-prepare, alamin ang mga impormasyong dapat mong malaman para kung i-poke ka man or questionin ka man ng kung sinong tao, meron kang sagot.
At meron kang bala para ma-guard off sila, ma-ward off sila at hindi nila agawin sa'yo yung mga bagay na meron ka. Because let's face it, maraming mga tao ang duda sa'yo, maraming mga tao ang hindi naniniwala sa'yo. Kaya kapag kumilos ka at nakapag-decide ka, maraming mga tataas ang kilay, ko-question. Kaya mas importante, guarded ka with the right information para alam mo yung galawan at hindi ka nila mapabagsak, kumbaga. At hindi nila mapatunayan na tama sila at ma-prove mo sa kanila na ikaw yung may tama sa sitwasyon na ito. Okay? In the area of what's affecting your current energy, you have the King of Cups. Dalawang <laughs> beses lumabas pala ang ating King of Cups. So, dito sinasabihan ka na yung spirit guides na kumausap ka ng isang tao na mapagkakatiwalaan mo, na may, alam mo yun, may emotional maturity. Someone that will acknowledge you, will hear you, will not judge you. Yung talaga makikinig lang sa mga bagay na plano mo at bibigyan ka ng heart-to-heart talk pagdating sa mga planong ito. Na ipaparealize niya sa'yo yung mga bagay na hindi mo pa naiintindihan or yung mga dating malabo, ngayon naiintindihan mo dahil sa kanya, o kaya bibigyan ka niya ng moral support para lalong ilaban mo tong binubuo mong plano na ito. Because narinig ko dito, huwag mong kimkimin, Pisces, yung mga bagay na pwede mo namang itanong sa iba or pagaanin ang kalooban mo sa tulong ng iba. So, nakita ko rito pwedeng tatay mo, tito mo, or best friend mo, no? Yung talagang panagkwento ka sa kanila, walang judgment, walang panghuhusga, pero ramdam mo yung suporta nila at malilinawan ka sa right step forward, okay? So, yan ang gawin mo this time. Talk, talk, talk to the right person. Gagaan ang pakiramdam mo at malalaman mo na yung tamang atake, kumbaga. For others, nakita ko po dito, kalmahan mo lang ha. Huwag na huwag kang sasabog this week, most especially. Mercury retrograde ang papasukin natin ngayong season na ito. Kaya kalmahan mo ang puso mo. Kung kailangan ayusin ang isang bagay ulit, ayusin mo na lang. Huwag mo na lang daanin sa init ng ulo, sa frustration, or sa silakbo ng damdamin, okay? King of Cups, the Moon card, yes. The Moon card is all about uncertainty. Yung mga bagay na hindi ka sigurado, yung mga bagay na kinakatakot mo, yung mga bagay na hindi mo naiintindihan at parang feeling mo, tutuloy ba ako sa journey na ito? Eh hindi ako sure eh. Natatakot ako, ang dami mong pangamba, ang dami mong stress, ang dami mong question mark. But your spirit guides are telling you, Temporary lang ito. Temporary lang to na lubak o obstacle or friction. Pero pag ikaw ay nanatiling kalmado at dumaan ka talaga dyan with your head up high and pinapanghawakan mo emosyon mo, tutuloy ka rito ng dire-diretso at matapos mo siya. So, manalig ka sa iyong intuition kung ano ang dapat mong gawin, so kung paano mo tutulayan, at magkaroon ka ng someone talagang close sa'yo na aagapay sa'yo sa turbulent time na ito para malagpasan ito. Okay? You have your moral support. Use them para lumakas ka. At huwag kang mag-alala, temporary lang to. Itong mga naramdaman mo na yan, mawawala din yan at lilinaw na sa'yo yung daan patungo sa iyong journey. Okay? In the area of your near future, you have the Four of Cups. So, in the next 4 days after watching this video, 4 days, 4 weeks, or 4 months, darating sa'yo yung isang bagay na magpapanumbalik ng sigla mo. Because nakita ko rito, very, very disappointed ka na, Pisces, sa mga bagay na walang andar or walang development o parang nauuwi sa wala. Sabi mo, ano ba yan? Bakit wala pa rin nangyayari? So, in the coming 4 days, 4 weeks, or 4 months, yun yung parameter or period, may darating sa'yo na bagong opportunity or bagong pintuan or bagong bagay, whatever it is, na magpapasigla ulit sa'yo na parang, ay, buti pala hindi ako sumuko, may bago palang darating para sa akin. So, kung ngayon dapang-dapa ka or nawawalan ka ng gana, Pisces, huwag kang mag-alala. May darating sa'yo, bigay sa'yo ni God. Kaya ngayon maging alert ka, maging receptive ka, at maging bukas ka sa mga bagong bagay na magpapanumbalik ng sigla mo sa iyong journey. Okay? The Four of Cups, the Three of Pentacles. Wow, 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 wow. Three of Pentacles is telling you na may mga grupo ng tao ang magiging bala mo. Narinig ko dito connection eh. Meron kang connection. Mga taong either kakilala mo before or magiging bago mo kakilala ang magiging daan para makapasok ka sa isang bagong opportunity. Kaya kung ngayon ay medyo taling-tali ka, ano, parang sabi mo, ano ba yan? Bakit wala akong magawa? Ba't wala akong magalawan? Biglang boom. May darating sa'yo ng mga tao, either aalokin ka ng bagong opportunity o magiging tulay mo para sa isang bagong simula na magiging busy ka ulit. At dito talagang gagana yung passion mo and yung expertise mo sa isang bagay. So congrats po. So kapag may mga taong dumating sa buhay mo, for example, kumare, mga pinsan mo, kaya kaibigan mo na parang yayain ka mag-apply doon or magsimula ng isang bagong endeavor, try mo lang. At maaaring yun yung moment mo to maging busy ka at maging maparaan ka ulit this time. Okay?
In your challenge, you have inner cosmos. To embrace the light, first acknowledge the dark. So harapin mo daw yung mga bagay na kinakatakot mo. For example, takot ka humarap sa maraming tao, takot ka sa interview kasi Englishan doon. Pero kung haharapin mo yung mga takot mo na yan, magiging bala mo din yan at hindi na siya magiging balakid para sa'yo, okay? Now, the message of control issues. Oh, kinokontrol mo daw yung mga bagay-bagay. Iniisip mo, kailangan tama, kailangan ganito mangyari, kailangan ganito. Sometimes, gawin mo lang yung makakaya mo and then let go. Hindi mo kailangan kontrolin ang outcome. Let God do that for you. Kapag naipasa mo na yung project, kapag naipasa mo na yung resume, kapag natapos ka na sa interview, hayaan mo na. Pakawalan mo na sa dibdib mo. Let God give you the good outcome. Para manalig ka. Nakita ko rito na hindi mo kailangan puwersahin ang mga bagay-bagay. Sumakay ka lang sa agos para hindi ka lalong ma-pressure. Okay? In your challenge for the week, you have the Two of Wands. Nakita ko rito, sabi na yung spirit guides, na parang alam mo naman na yung dapat gawin pero ayaw mo pang aksyonan. Because natatakot kang sumugal sa buhay, Pisces. Malino na sa'yo eh. Ito ang dapat kong gawin, ito dapat kong puntahan, ito yung paraan ko para umayos ang buhay ko or masolve ang problema ko. Pero ang tanong, handa ka bang tumulay patungo sa kilos na yon? Kasi nakita ko rito, umiikot ka sa iyong ginagalawang mundo. And kahit mahirap dyan, kahit kapos, kahit na hindi ka nag-grow, parang nasanay ka na dyan and ayaw mo nang umalis dyan. You are so comfortable in your play safe zone. Your spirit guides are telling you, you need to make a move. Sumugal ka, mag-take risk ka para makita mo yung growth mo. Ang dami mo pang pwedeng abutin, pwedeng puntahan, pwedeng ma-experience. Pero ikaw mismo, nililimitahan mo yung sarili mo. Time na to to step out of your comfort zone and fight for your dreams. May pangarap ka, may gusto kang puntahan, may gusto kang maabot. Ang tanong, ano ang makakaya mong gawin para abutin siya? Okay? Two of Wands, the Nine of Pentacles. Wow. Nine of Pentacles, kayo po yung sinasabihan na yung spirit guides na kumilos ka naman this time para sa sarili mong kaligayahan. Kasi ang Nine of Pentacles all about your personal growth, your personal money. Pero pag ito'y tumulay, di ba Nine of Pentacles, pag ito naging Ten of Pentacles, ibig sabihin, growth, financial growth, not just for you but your whole family.
Pero dahil Nine of Pentacles ito, naririnig ko dito na kumilos ka naman, mag-take risk ka naman para sa sarili mo. You've been sacrificing a lot for your family, for your kids, for other people. Na to the point na hindi nag-grow yung para sa'yo. Ipon mo, pera mo, career mo, buhay mo. So panahon na daw para mag-isip ka ng malinaw para sa kinabukasan mo, sa iyong financial stability, financial freedom, and your masaganang buhay in the future. Kailangan daw ngayon nag-iisip ka na for yourself. Narinig ko rin dito, i-follow mo daw ang iyong kaligayahan. Huwag kang napipilitan na sundin lang ang gusto ng iba. Panahon na para kumawala ka sa galawan mo na hindi ka nagigilty sa judgment ng iba. Okay? In your fortune, open your heart to joy. Panahon na daw para lumigaya ka. The Nine of Pentacles and the King of Cups. Follow your heart, follow your passion. Another message, taking shelter, the answers are within. Yes, ito yon. Hermit card. Pareho silang may lantern. Tingnan mo naman. Pareho silang may lantern at nasa loob ng lantern mga stars. Yung mga stars na yan, simbolismo yan ng pangarap mo. So sabi sa'yo na yung spirit guides, napakalinaw, nasa sa'yo lang yung mga katuparan ng pangarap mo. Alam na alam mo yung gusto mo, yung pangarap mo. Kayang-kaya mo siyang sungkitin. Ang humaharang sa'yo para maabot yan, ikaw. Kasi marami kang mga takot, duda, alinlangan, negativity. Pinapangunahan mo ng ganito. Kaya nahihirapan ka maabot siya. Ngayon, sabi sa'yo na yung spirit guides this week, lalakas ang loob mo. Mahanap mo yung tamang ruta paabot sa destinasyon mo or goal mo na may realize mo, ay, kayang-kaya ko palang hakbangan to. Ay, kayang-kaya ko palang solusyonan to. Bakit ba ako nagpapakalunod sa takot ko? Bakit ba ako nagpapakanega sa mga iniisip ko na hindi naman ako sure kung mangyayari talaga? So learn to get out of this situation and mahanap mo na, ay, kaya ko palang abutin. Ay, may solusyon pala. Bakit ba ako umiiyak agad? Eh, may solusyon naman pala. So learn to fight for yourself and charge forward. Huwag kang panghinaan porke ang dami-dami mong problema. Kayang-kaya mo yan lagpasan. Marami ka nang dinaanan na problema in the past. Eto ba, hindi mo kayang gagawin? Kaya mo yan. Nine of Swords, the Four of Wands. Yes, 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 yes. Four of Wands is a card of victory, card of celebration, and reaching that milestone. Nasa fortune area mo to. So, ibig sabihin, yung problema mo paabot sa milestone na to, sa finish line na to, matatapos na yan.
Nakita ko rito, you will find the solution para matumbok mo na tong finish line. Kung meron ka ngayong problema, huwag kang mag-alala, malapit mo nang matapos to at ma-reach mo na yung outcome niyan. So congrats po, makapag-celebrate ka na with your family. So i-like mo tong video na to, Pisces, para ma-activate mo tong victory card, tong finish line card sa buhay mo, para matumbok mo na yung outcome ng iyong goal. In your divine messages, you have be bold and make the first move. Yes. Kilos-kilos, andar-andar, humakbang ka patungo sa katuparan ng dreams. Huwag kang pangunahan ng nega, pero dapat nagaplano. Inaalam mo muna ang katotohanan, okay? Adjustments are required. Yes, kailangan daw talaga malleable ka, flexible ka, kung kailangan mamaluktot, kung kailangan maghintay, kung kailangan kumapit, kailangan mong gawin yan hanggang sa maabot mo yung finish line. Huwag na huwag susuko porke mahirap. Kailangan mo munang tanungin sa sarili mo, eto ba talaga yung gusto ko? Kung yes, tulayan mo hanggang ending. Judgment card. Nakita ko rito, you need to surrender yourself to God. Sometimes, hindi mo kailangan kontrolin ang mga bagay-bagay. Just pray to God. Idasal mo sa Kanya, itaas mo sa Kanya, gagaan ang puso mo, gagaan ang damdamin mo. At mai-realize mo na dinadala ka niya sa tamang direksyon. Hindi ka niya pinapabayaan. So, wake up, wake up. Don't dwell on negativity. Huwag mong pahirapan ang sarili mo. Kakampi mo si God, kakampi mo yung angel guides mo, yung spirit guides mo, you'll be fine. Kailangan ngayon magising ka sa katotohanan na hindi yan permanente. Yung dinadanas mo ngayon, hindi yan permanent, hindi yan habang buhay, magbabago pa ang buhay mo. So, kapit ka kay God. Yes, here, with a Two of Swords. Maging decisive ka. Sabi dito, dapat daw gising na gising ang diwa't puso mo para alam mo yung tamang, tamang direksyon. Kapag nalaman mo na yung mga impormasyon na tama at pumanig ka sa tama, sa katotohanan, kayang-kaya mo tong aksyonan. Because you know the truth and nothing but the truth. Magiging madali daw sa'yo ang makapag-decide. For example, sa trabaho, nahirapan ka mamili, ito o ito. So, kalkalin mo yung impormasyon. Ano yung mapapala ko dito? Ano yung mapapala ko dyan? Timbangin mo yung advantages and disadvantages para magising ka sa tamang aksyon at makapag-decide ka ng maluwag sa damdamin. Okay? Ang outcome mo yan, but first, Pisces, bigyan mo na kita ng fortune cards. You have basket, recognition, reward for merit. Yes, meron ka daw recognition this time, talagang may tagumpay ka. Heart, love, deep affection, and caring. Gamitin mo talaga ang puso mo, pagmamahal mo sa mga bagay para magtagumpay ka this week, okay? It matters. Puso, passion, affection, it matters. Kasi kung wala kang pagmamahal sa isang bagay, bibitawan mo yan eh. Pero kung mahal mo, titibayan mo ang loob mo. Door, wow, opportunities are waiting for you. Sabi ko nga sa inyo, may maghihintay sa iyo na bagong pagkakataon, patulay sa bagong buhay.
You have camel, persevere, and you will overcome problems. Yes, magsipag ka lang daw, huwag ka sumuko. Sure ball ang tagumpay. Ang outcome ni Pisces for November 10 to 16, wow, the World card, beautiful. Successful completion sa lahat ng mga bagay na pinoblema mo. So nakita ko talaga dito ending. Ending ng problema, ending ng tough cycle mo, bagong buhay ka with the Ace of Wands talaga dito. Out with the old, in with the new. New life, new beginning. So kung meron kang iiwanan, bibitawan, ito na yung simula ng bagong buhay mo. Kung meron ka namang isasara, tatapusin, ito yun. Marireach mo na yung milestone mo. Marireach mo na yung finish line. At successful ang outcome. Sabi nga dito, recognition, reward, and merit. Ito po yun, the World card. The World card's all about acknowledgement, reward, pagkilala sa'yo, no? Tagumpay, completion, graduation. Baka may anak kang gagraduate, so congrats po. At talagang papasok na kayo sa bagong level ng buhay nyo. So congrats po para sa inyo. I-clarify natin. The World cards being clarified by the Two of Wands. Yes, wow. 2-2 is telling you you're on the right path. Tatlo pala, 2, 2, 2. You're on the right direction. You're aligned with your higher self. You're aligned with your destiny. Kung ano yung pinapagawa sa'yo sa langit, ginagawa mo sa lupa. So, you are within the parameters of your destiny. With the Two of Wands confirming the World card, sabi dito, nakita ko talaga both cards are telling me may biyahe kang gagawin. Lilipat ka siguro sa ibang kumpanya, ibang career, ibang bansa, or uuwi ka sa Pilipinas, no? Marami kang paggalaw dito. Nakita ko, you are now ready to step out of your comfort zone at malinaw na sa'yo yung tamang direksyon pupuntahan mo. Huwag ka mag-alala kasi nakita ko rito, may tutulong sa'yo para maisakatuparan mo yung gagawin mo na yan. So, pag nakompleto mo na yung isang trabaho, isang endeavor mo sa past, at naisara mo na yan, ready-ready ka rin tumulay sa bago mong adventure. So, level up na tayo, Pisces. So, congrats po. So, Pisces, ito po ang inyong November 10 to 16. Congrats. Sana po yung nakaresonate kayo. Comment down below. Thank you again for watching Gandulo Pisces. I love you. This has been James, James Tarot PH. God bless everybody.